Okay guys, response na natin to si ma'am ha. Sabi, sabi ni Ma'am Rachel Carelias, sabi niya, "Nako, sobrang hirap talaga ang trabaho sa S G. Ako bago din pero nagtitiis na lang maghapon nakatayo. Ganun talaga, tapusin ko na lang ang two years at di na babalik. Yun na lang, kabayan." Okay. Ma'am Rachel, uh, first time mo, no? Kung first time mo, ganun talaga yun. Pero, uh, be smart. Uh, maging madiskarte ka. Kung lagi ka na tumatayo dyan, kung sa tingin mo na hindi na tama yung ginagawa mo or yung ginagawa ng employer mo sa'yo, huwag mong gawin. Gumawa ka ng paraan paano ka makaupo. Gumawa ka ng paraan paano ka hindi makatayo, hindi tumayo buong araw. So, sa mga baguhan, natural, takot pa yan. Takot pa sumagot-sagot sa employer. Pero, pwede ka namang mangatwiran or makiusap sa employer mo kung pagod ka na. So, basta wag lang ipakita na takot ka sa kanila as long as wala ka namang ginagawang masama. As long as tinatrabaho mo yung trabaho mo. So, pag natapos mo na yung trabaho mo, maghanap ka ng paraan or ng time na makapag, makaupo ka or makapagpahinga, ganun. Kasi, uh, maganda ang batas dyan sa Singapore for D H. Huwag lang kayo matakot sa employer nyo. Huwag lang, basta sumunod lang sa employer nyo. Kung alam nyo naman sa sarili, sarili nyo na inaabuso na kayo nila para hindi kayo magkasakit. Okay? Turuan kita, Ma'am Rachel. So, nung first time ko rin, so ang nasa mindset ko, no, ang nasa mindset ko, ah, kailangan uh, trabahuin ko talaga, susundin ko talaga yung nakalista dito. Kasi kung mga chikwa yung employer, guys, meron yan silang binibigay sa inyo na papel na, oh, kailangan ito yung gagawin mo, ganitong oras, bla, ganyan. So, natural, gagawin mo talaga yun kasi wala ka pang idea, diba? So, sige, sundin mo lang. Pero, nung uh, time na sabi ko, wait a minute, mukhang hindi na to tama, nagkakasakit na ako. Doon na ako umaray, doon na ako nag-ano. Kumbaga, na, nung naapektuhan na yung katawan ko, doon na ako umano. Doon na ako mag-start na maghanap ng uh, paraan pa paano ko makita yung uh, standard contract ko. Binasa ko yung karapatan ko doon at saka kung ano yung karapatan nila. So, nakaya kong lumaban sa kanila. At nagpalit ako ng employer. So, Ma'am Rachel, kung kaya mong tapusin yung kontrata mo, so go, tapusin mo. Pag natapos mo na yung kontrata mo, kung sa tingin mo gusto mo nang magtrabaho sa Singapore, Maghanap ka na ngayon ng ibang employer. Maraming puti na employer dyan sa Singapore. So, sabihin na natin yung first time mo na employer, natapos mo talaga yung two years contract. Wala kang bad record, walang negatibo na mailagay doon sa M O M. Pwede kang maghanap ng panibagong employer. Marami dyan online, mga puti. Look, uh, kung local yung employer mo ngayon, di maghanap ka na ng yung tinatawag nila na angmo. Ang tawag nila sa mga puti, angmo. So, mas maganda kasi mga muan sa mga puti kasi ano sila, basta may kalayaan ka. Ako, first time ko lang, first time ko mag-abroad na Chikwa yung naging employer ko for five months lang. Kasunod niyan, dire-diretso na, puro na puti yung mga uh, naging amo ko. So, nag-break nga ako ng contract yun eh sa una kong employer. Pero maganda kasi ang rason ko kung bakit ako nag-break, kung, kung bakit hindi ko tinapos. So, makikita talaga na nagsasabi ako ng totoo kasi na hindi sila, hindi nila ako binabayaran ng sahod ko on time. Tapos, nagkasakit ako, bumagsak yung katawan ko, yung kamay ko, ito, biyak-biyak yan. Tapos, uh, puti, uh, red na red na yan, parang lumalabas na yung laman, ganun. Tapos, payat na payat ako. So, alam nyo ba na bumagsak yung timbang ko ng thirty-two kilo? So, thirty-two kilograms, no? Tapos, yung waistline ko nagiging nineteen. nineteen inches. So, malakas yung loob ko na ilaban at saka sabi ko, babalik ako talaga sa agency ko. So, inilaban ko. Nung bumalik ako sa agency ko, guys, timing na yung naging amo ko na Dutch, pagka umaga. So, ngayon, no, hapon ako binal, ah, hapon ako ibinalik pagka umaga. Yung naging amo ko pumunta sa agency. Hinire ako agad. Tapos sunod guys, sunod-sunod na, puro na puti yung naging amo ko. So, Ma'am Rachel, wag kang mawala ng pag-asa. Kaya mo yan. Maniwala ka, kaya mo yan. Trabahong bahay lang yan. Kung nakaya ko, ibig sabihin kaya mo rin yan. So, maliban na lang kung inaabuso ka. Alalahanin nyo guys, kung inaabuso kayo ng employer nyo, hindi kayo binibigyan ng tamang pagkain, uh, hindi kayo sinasahuran sa tamang oras, as tamang date ng sahuran, hindi kayo pinapa-off day, pwedeng pwede kayo magpabalik sa agency nyo at maghanap kayo ng panibagong employer. Basta kung inaabuso kayo, ganun. Okay, sana makatulong to yung pagdadaldal ko dito. <laughs> Ma'am Rachel.
Basta, kung hindi ka inaabuso, sinasahuran ka naman, pinapakain ka naman, pwedeng tiisin. Kaya, kakayanin mo yung two years na yan. So, kung ayaw mo sa way ng employer mo ngayon, kasi na parang napasabi ka dito, after two years, hindi ka na babalik. Maganda, maganda tumira or magtrabaho sa Singapore as long as makakuha ka ng tamang employer. Pag Chikwa, medyo maano talaga. Medyo mahirap talaga yun sila. Kasi yung bawat sentimo niyan, importante sa kanila. Kailangan yung binabayad nila sa inyo, makukuha nila ng sobra-sobra pa, ganun. Okay, yan lang ma'am. See you. Have a good day. Enjoy your work sa Singapore. Makakaraos ka rin.